Five soft selling techniques na swak sa kaibigan mo at kapamilya mo. Gusto mo ba yung kusa silang bibili sa'yo, walang pilitan, pero sure yung benta? Technique number one, gamitin mo yung power of show, don't sell. Imbis na tanungin mo sila kung bibili ba sila, instead, isuot mo muna, ipakita mo to na sinusuot mo yung brand mo, i-post mo, stories mo, dun, magtatanong na sila kung saan ba yan nabibili. Technique number two, storytelling. Huwag agad presyo yung sasabihin mo. Kwentuhan mo muna sila kung bakit ka nag-start ng clothing business mo, ano ba yung nag-motivate sa'yo para simulan yung clothing business mo. Technique number three, ask for support, not sales. For example, sa tita mo, "Tita, pa-share naman po ng mga post ko." Once na pinost yan sa mga F B friends niya, maraming makakakita. E paano kung lahat ng kamag-anak mo ay mag-share? Mas maraming makakita. Technique number four, exclusive offer for friends and family. Bigyan mo ng reason yung kakilala mo para bumili in a chill way. For example, "Bes, bili ka naman ng t-shirt ko dahil may start akong clothing business pero pang friends and family lang to, para lang sa malalapit sa puso ko." Technique number five, be consistent, not pushy. Palagi kang mag-post sa iyong mga social media, kung paano to nagra-run, mag-post ka ng mga designs mo, mga t-shirt, mga testimonials ng customers mo. Huwag ka agad ma-pressure kung hindi sila bibili. Ang maganda dyan, nakikita nila yan daily. Kung nagustuhan mo to ka-ProPrints, yung ating tips and strategies, message ka na sa aming Facebook page, ProPrints P H.